Ano nga ba pagkakaiba ng PoC radio at traditional analog two-way radio? Yan ang pag-uusapan natin for today's video.
Mamazboy91.
So guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ako po si Mama's Boy at at last nakagawa po ulit tayo ng content, no? So pasensya na dun sa mga nag-message sa akin na hindi ko na ma-replyan at dun sa mga comment sa mga video natin. Pasensya na, medyo busy at ngayon lang po ulit tayo nakagawa ng video. So, sobrang busy natin. So ngayon is pag-uusapan natin ano ba ang pagkakaiba ng traditional or analog two-way radio at saka ng PoC radio. So ito papakita ko sa inyo. So ayan guys yung dalawa. Ito yung analog, ito yung PoC. Okay? So sa analog, ito yung itsura niya. Yung may mahabang antenna, may LCD, may keypad. Si PoC is maliit lang, nano antenna. <laughs> Nano. Tapos LCD, keypad at saka speaker. So yan po yung tsura ng dalawa. Pero po silang mayroong push to talk. Ayan, push to talk. Ito pala, sa kabila. Tapos pero din silang may saksakan ng earphone o earpiece. Kung ano man yan. <laughs> Okay, so ito. Ito yung topic natin ngayon kasi may mga nagtatanong sa akin, especially sa Civic Group, kung alin nga daw ba mas maganda na gamitin. So ngayon, medyo detalyado ko ng mabuti kung alin ba mas magandang gamitin. So, ito topic natin. Back tayo sa topic natin. <laughs> Pagkakaiba ng traditional two-way radio at PoC radio. Traditional two-way radio at PoC ay pareho silang ginagamit sa komunikasyon pero magkaiba ang teknolohiya at saklaw. Okay? So, heto yung pagkakaiba nila. So, mag-start tayo dito sa traditional two-way radio or analog two-way radio. So, sa teknolohiya, ang gumagamit si traditional radio ng radio frequency. Ano ba yung radio frequency? Ito guys yung 2 meter, 70 centimeters, 6 meters. Ito yung banda. Is yung VHF, UHF, HF. So, doon tayo nagkakaroon ng communication.
no? Sa radio frequency na yon. So, yun yung teknolohiya nito. Ang gumagamit siya ng radio frequency. Okay, next is natin is coverage. So, ang coverage niya, so limitado lang sa line of sight o hanggang saan aabot ang signal. Ano ba yung line of sight? Ang line of sight, guys, ito yung diretsong signal o daanan mula sa antena ng transmitter at papunta doon sa antena ng receiver na kailangan walang sagabal kaya ng bundok, building o puno. So, yun po yung line of sight. Ibig sabihin, clear yung inyong transmitter at sa receiver. Means parang open space. Yan. Open yung mas open, mas maganda ang communication pag ito gamit. So, kailangan walang sagabal. Okay. So, paggamit, sino gumagamit nito? Usually, ang karaniwang gumagamit ito ay mga security, construction, mga events, civic group, yan, mga hams, mga lugar na walang internet o mobile signal. So, minsan ginagamit, actually, ginagamit talaga to ng mga LGU natin. Lalong-lalo na po sa mga bagyo, may mga bagyo ganyan, yung mga national disaster natin. So, gamit na gamit siya. Gastos. Okay. So, once na nabili mo na ang radyo, wala nang buwan ng bayad. Okay. Wala nang buwan. Basta nabili mo siya, hindi, wala ka nang babayaran. Pero, kung gagamitin mo to sa personal, like kung amateur ka o commercial ka, so kailangan mo ng lisensya. Doon ka pala maggagastos. I think yung license naman is pwede mo naman siyang taunan o maximum ng 3 years para mabayaran mo yung lisensya. Okay, yun lang naman yung gastos nito, yung lisensya. Kung LGU naman guys, minsan sa LGU, hindi naman sila, parang privilege ng LGU, ganun. May MOA kasi. So, hindi ko na ganong idetalyado yung MOA. Okay. So, pros and cons tayo ng traditional radio. Okay. So, ang pros niya, okay, gumagana siya kahit walang internet o mobile signal. Siyempre, kasi ang teknolohiya nga niya ay radio frequency. So, hindi natin kailangan ng SIM, hindi natin kailangan ng internet. Stand alone siya, guys, no? Number 2, mas matibay at design para sa harsh environments. Yes, guys. So, napakatibay, durability. Okay? Experience ko na kasi yan. Kasi ako, ngayon pa lang ako maghahawak o mag-handle ng PoC. No? At para sa akin naman, Analog, real time siya, wala siyang delay. Kaya okay na okay. And then pangatlo, walang recurring cost. Ano ba yung recurring cost? Yung recurring cost, ito guys yung ulit-ulit na gastos na kailangan bayaran ng regular. Halimbawa, buwan-buwan o taon-taon para patuloy na gumana o magamit ng isang serbisyo. So, hindi na kailangan mag-load, etc. Yon. Ito po ang pros siya. So, doon naman tayo sa cons. Meron siyang dalawang cons. Una ay saklaw lang ng RF range. So, yun nga po yung line of sight. Usually, yung mga ganito guys, na traditional is, ang range niya is nasa 500 to 800 meters o 1 kilometer depende kung open space. So, yun. Kalawa, kailangan ng lisensya mula sa NTC kung amateur or commercial operator ka. So, yun lang naman ang cons niya guys. The rest is wala nang problema. Okay? So, dito naman tayo sa PoC o Push to Talk over Cellular Radio. Okay, so, ano yung teknolohiya niya? Ang teknolohiya niya ay gumagamit siya ng 3G, 4G, 5G o Wi-Fi para makakonekta sa server o apps. So, yung teknolohiya niya means kailangan siya ng SIM or internet para makapasok sa server. So, sa server, gagawa ng server para doon tayo mag-usap-usap. Okay? Hindi siya frequency. Server siya. Para makapag-connect ka, kailangan mo mag-load. Okay? Usually, yung load naman guys sa ganitong PoC is annual. So, yung sa internet kasi, kailangan mo dyan ng data, syempre, o wifi. So, minsan, pag wifi, yan, buwanan, di ba? So, yun. Yun yung teknolohiya nito, PoC. Coverage. So, ang coverage niya guys is nationwide o international, basta may internet o cellular data. Okay? So, ibig sabihin, only range as long as merong signal yung network ninyo or wifi ninyo. Okay? Sino gumagamit? Okay, ang madalas na gumagamit nito guys ay ang mga logistics, mga transport, delivery, large scale security at nationwide operation. Means guys, si PoC is for long distance communication talaga to. Okay? Ito talaga yun talaga ang strength niya. Ito naman tayo sa gastos. Okay, ang gastos nitong PoC ay kailangan mo lang ng SIM card o data subscription para maka-connect sa server, no? Yun lang naman siya. So, usually mga month or minsan annual pa yung paggastos nito. Unlike sa traditional, maximum siya ng 3 years. Dire-diretso, no? Pwede mo siyang magamit. Pero license yun, guys. License, yung operator mismo. Ito kasi radio ang kailangan mong i-loadan. So, unlike dun nga sa tradition is lisensya yung operator. Ito, load. Okay? So, comment down below lang guys kung medyo naguguluhan kayo. <clears throat> Comment lang kayo sa baba. Okay, so pros and cons naman tayo sa PoC. Okay, ang pros niya, una is malawak ang coverage. So, kahit buong Pilipinas pa or international, as long as merong internet and cellular data. So, only. Number 2, mas malinaw ang audio kaysa analog radio. Siyempre, kasi guys, yung analog is, di ba, line of sight. So, pag may nakaharang na sa gitna, medyo bulol na o choppy na. So, unlike dito, ngayon malalakas naman na yung mga network natin, di ba? So, talagang clear, loud and clear ang audio nito. And 3, so may advanced features tulad ng GPS tracking, messaging, at integration sa apps. Kaya siya guys ginagamit sa mga logistic, delivery, kasi meron siyang GPS. So nakikita nung halimbawa company kung asan ka na, etc. Ganyan. So ito kagandahan ng PoC. Doon naman tayo sa cons, meron lang siyang tatlong cons. Una, syempre hindi gagana kung walang signal o internet. Di ba? So, ito yung <laughs> cons. So, hindi natin siya magagamit during or after ng bagyo. Kasi naka-shutdown. Before, during, and after bagyo. So, hindi natin siya pwedeng gamitin kasi useless. Walang signal, naka-shutdown. Okay, number 2, may recurring cost, SIM, or internet. Siyempre, hindi naman tayo makakapasok sa server nang wala tong load. Okay? At pangatlo, mas nakaasa siya sa network stability. So, depende pa rin yon sa network. So, yun. Yun yung cons ng PoC. So, simple comparison lang tayo. Okay, si analog radio ay maganda pag walang internet. At kung malapit lang naman yung communication, mas maganda to kasi limited lang yung range niya. Si PoC naman, nationwide at international coverage. Pero kailangan mo ng network, signal o data. So, ito yung pagkakaiba ng dalawa. So, ngayon, ano masasuggest ko sa inyo na gamitin? Kung dito lang naman sa Kung municipality lang naman halimbawa. So ito, the best. No? Pero kung long distance, syempre ito, PoC. Okay? Pero kailangan dito, license ka or authorized na mag-operate ka nito. Example, kung hindi ka naman license, LGU, Civic Group, yan. So, yon. Okay? Sa PoC kasi hindi na kailangan ng license as long as meron kang SIM. Go ka na. Okay. Again, no? Ito ay parehong two-way radio pero iba lang ng teknolohiya ang gamit nila. Radio frequency, network. Okay? So, yun lang. Yun lang ating topic for today's video. Thank you for watching. This is Mamazboy and see you again to my next video. 73!